Dahil sa pagtatalo ng mag-ina na sina Meredith at Era, naglayas nga ang dalaga at umiinom ito habang nagda-drive. Nakikinig naman ang tatlong marites na laging nambubuli kay Lilet dito sa pinag-usapan ng mag-ina, kung kaya't sinabi ni Melissa kay Lilet na napakaliit nitong tao pero ang dami niyang nasasagasahan at nasasaktan. Kung kaya't sinabi ni Melissa kay Lilet na mas mabuting umalis na lamang siya doon para sa ganon ay hindi madagdagan ang mga taong nasasaktan at nag-aaway dahil sa kanya. Lumayas nga si Lilet at habang nasa daan nga siya, naghahanap siya ng masakyan. Nakasalubong nga niya ang balot vendor. Nagtanong siya dito kung saan daw ang sakayan papuntang Maynila. Sinabi naman ng matanda na baka wala nang masakyan dahil gabi na. Habang nagdadrive nga si Ira na umiinom, tinawagan naman siya ni Bonnie. Sinabi ng dalaga na gusto niya munang mapag-isa dahil nga nag-away sila ng kanyang mami. Kinausap naman ni Bonnie si Meredith at tinanong nga ito kung ano ang nangyari. Sinabi naman ni Meredith na ganun daw talaga ang kanyang anak. Kapag meron silang hindi pagkaintindihan ay agad itong naglalayas. Habang nasa daan nga si Ira, nang i-charge nga niya ang kanyang cellphone, hindi niya namalayan ang matandang balot vendor at nasagasahan nga niya ito. Bumaba naman si Ira sa sasakyan, ngunit hindi naman niya tinulungan ang matanda bagkus ay iniwan lamang niya. Nakita nga ni Lilet ang plate number ng sasakyan at nakita niya ang mukha ni Ira. Sinabi nga niya dito kay Attorney Meredith na nakita niya na si Ira ang nakabangga doon sa matandang balot vendor. Agad na nga na dinala ni Lilet sa ospital ang matanda. Nakiusap naman ni si Attorney Meredith na huwag niya munang ipagsabi sa kahit kanino ang kanyang nakita kung totoo man na si Ira nga ang may kagagawan nito. Kinumpronta naman o nagtanong naman si Attorney Meredith dito sa kanyang anak kung totoo nga ba na siya ang nakabangga dito sa matanda. Samantala, sa pag-uusap naman ng mag-inang Trixie at Patricia, sinabi ni Patricia sa kanyang anak na malapit na silang magkalapit ng loob sina Lorena. Kung kaya't sinabi niya dito na dito na magsisimula ang kalbaryo na naman ni Lilet. Habang nasa ospital nga ang matanda na iniligtas ni Lilet, sa pag-uusap nila ni Bonnie, sinabi nga ni Bonnie na magkakaroon din ang hustisya dito sa nangyari sa matanda. At hahayaan daw ba ni Lilet na hindi mabibigyan ng hustisya ang nangyari dito at nakita naman niya kung sino ang bumangga. At dito nga po maiipit ang ating bida dahil papakiusapan siya ni Bonnie at Attorney Meredith na hindi niya ipagsabi na si Ira nga ang may kagagawan dito. Pero matatakasan kaya ni Ira ang kanyang kasalanan, mga kapuso? At ano ang gagawin ng ating bida? Sino ang kanyang papanigan? Ang matanda ba? Ipagtatanggol niya ito dahil nakita niya ang pangyayari, o ang anak ng kanyang idolo na lawyer at syota ng kanyang best friend na si Bonnie? Ito lamang po ay ating abangan dito sa Lilet Matias, Attorney at Law. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next video. Bye-bye.